We're live again sa Facebook, sa YouTube. Kasama natin napakagaling na neurologist, Doktora Epi Collantes, kaibigan natin. Sabay tayo nag-train sa Manila Doctors Hospital. Ag nag-train si Doktora Epi sa Philippine General Hospital sa neurology. So, doble inaral mo, Doktora Epi.
Mhm.
Internal medicine, pati neurology. Ano ba tong field ng neurology? Ano mga sakit ng ginagamot ninyo?
Ah, sakit sa brain, nerve, no? Ah, brain and nerve.
Yun ang main na Oo.
Yan ang main. Ah, muscle.
Marami nagtatanong sa atin tungkol sa tulog. I think baka parang linya nyo rin ata to eh.
Mm-mm. Mm-mm.
O, ano bang tips nyo? Marami hindi makatulog. Like itong mga questions ng kababayan natin. Ang dami-daming questions. Si Julie Mongaya, uh, si Susana Salazar, ano daw pwede inumin o kainin para makatulog?
Mhm.
Kung may tableta daw ba?
Mm. So, yung sanhi ng ah, hindi makatulog, madami. Unang-una, kung anxious ka, nag-iisip ka, madaming problema, no?
Mm.
Hindi ka makatulog, di ba? So, ang binibigay pwedeng antidepressant, no? I-correct yung depression. Minsan, yung iba rin, habang tumatanda, di ba, hindi na makatulog kahit walang problema. So, initially, binibigyan ng mga hydroxyzine, no?
Anong hydroxyzine?
Or mga Iterax, yung mga ganon.
Iterax.
Or mga um, Benadryl, yung mga ganon. Pwede yon. Or kung hindi pa rin, pwedeng itaas mga Zolpidem. Oo.
So, ano yung mga levels ng gamot sa pampatulog? Uh, merong mga yellow prescription yung iba, di ba?
Mm-mm.
Ano yung pinaka-mild?
Yung mild, yung mga antihistamine, yung hydroxyzine, yung mga diphenhydramine, pwede yon.
Oo. Benadryl.
Oo, Benadryl. Hi- Wala yung ano, wa- hi- hindi yon, walang S two.
Mm-mm.
Ngayon, yung mga antidepressant, yung pampatulog, mga Valium, kailangan ng S two yon.
Mm-hmm. So, uh, kailan mo binibigay ng gamot? Ilang araw mo lang binibigay? Nagiging dependent ba sila dito? O may natural way na para makatulog?
Ngayon, kung depende nga sa sanhi, kung halimbawa depressed lang siya, binigyan ng ah, anxiolytic, no, or antidepressant, kung ma-resolve na yon, nakatulog.
Oo.
Pero yung matatanda, minsan long term ang pagbigay, no, pwedeng zolpidem, no, or or ah, mga um, antihistamine.
<clears throat> Oo.
Oh, long term, long term usually. Oo.
Yung mga iba binibigay, mga Stilnox. Ano ba yun?
Yun nga, zolpidem.
Ah, Zolpidem yun.
Oo, zolpidem.
Yun ang, yun ang common.
Oo.
Oo. Tapos, sa tulog, ano bang haba ng tulog ideally for them?
Mm. Kung baby, baby iba, eight to ten hours. Pag matanda, mga six to eight hours pwede na.
Depende sa haba.
Depende, oo.
Oo, oo.
Tapos, ah, so yan yung mainly ang concern nila nga, yung tulog. Pero yung ibang mga matatanda, four hours lang ang tulog, kaya naman.
Mm-mm. <clears throat> Oh, kasi sa hapon nagnanap din naman sila.
Oo.
Oo.
Masama din ba ang sobrang tulog?
Eh, sobrang tulog, oo, masama rin.
Gaano karami ang sobrang tulog?
So, ah, kung adult ka, mga ten hours, sobra na yon or pataas, mga twelve hours, eight to eight, yung tulog ng iba, sobra yon.
Oo. <laughs> Sobra yung, yung sobrang tulog. Oo.
Sasakit din ang ulo mo.
Sa antidepressant, kailan mo binibigay at anong klaseng antidepressant?
Mm. So, depende, no, kung um, pwede mga escitalopram, depende rin.
Ano yung escitalopram?
Escitalopram, yung mga antidepressant. Ngayon, kung merong mga psychotic features, no, halimbawa, ano na, um, nagwawala na, no, i-refer sa psychiatrist. Minsan, bibigyan ng haloperidol, risperidone, yung mga ganun.
Ah, so sa'yo rin napupunta minsan.
Depende. Oo. Ah, ni-refer namin.
Ang, ah, kasi neurology pati psychiatry magkalapit din.
Oo. Mm, mm. Minsan may mga sakit like yung may dementia, may Alzheimer's, may behavioral changes kasi sila, so binibigyan namin ng gamot.
Oh, yan din ang isang topic, yung nauulyanin or Alzheimer's.
Mm. Mm.
Common din ba yan sa Pilipinas? Marami.
Common, madami, no?
Ah, marami sa atin may Alzheimer's.
So madami, oo, may ah, ah, may Alzheimer's.
Paano malalaman kung may Alzheimer's na ang isang tao?
So halimbawa, malimutin ka, pero nakakatrabaho ka pa, hindi yun Alzheimer's, no? Mild cognitive impairment na naiwan mo lang yung ah, cellphone mo, yung key mo, yung payong mo, o mild cognitive impairment, it does not affect your daily activities. Pag halimbawa, palala ng palala na hindi ka na makalabas ng bahay, nawawala-wala ka na, no? So, yung hindi ka na makatrabaho dahil malimutin ka, so meron ng um, ah, impairment ng daily activities mo, yun na yung dementia. So, yung dementia, may iba-ibang sanhi. Yung Alzheimer's, namamana yon, no? Yung iba, vascular. Ibig sabihin, na-stroke siya, tapos nagkaroon ng memory problem or dementia.
Kadalasan tong mga may Alzheimer's ay may edad o anong anong edad nag-umpisa?
Mm-mm, mm-mm. Actually, usually sixty and above, pero merong ibang younger pa, especially kung may strong family history.
Ah, so pag sinabing Alzheimer's or ah, dementia ang pinaka-general term.
Mm-mm. Dementia, ang pinaka-general, ang po- most common yung Alzheimer's, yung namamana yon.
Ah, ah, oo.
Yung iba, vascular dementia, ibig sabihin, nagkaroon ng injury sa brain, stroke, trauma, yung mga ganon.
Okay, na-stroke. So pag dementia, yung nakakalimot at pag hindi na makakatrabaho, ito ba yung mga nakikipag-away na?
Mm-mm. Oo. Yung iba may behavioral changes, yung paranoid sila, may gustong pumatay sa akin. So paranoid sila. So oo.
Dementia rin yun?
Yung yung may dementia with behavioral uh, ano problems.
Ah, may dementia na may paranoid.
Oo. Oo, oo, paranoid sila. Oo.
Medyo papunta na sa mental problem yon.
Parang ganon. Pero merong gamot na binibigay. Oo.
So palagay natin dementia na may paranoid yung, anong gamot ang binibigay?
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. So, may, ah, aside from yung mga ah, donepezil, yung mga memantine, bibigyan rin ng mga donepezil, mga ah, oo, oo, acetylcholine esterase inhibitor yon, mga
Ano nga donepezil? Pang, pang Alzheimer's siya? Hmm. Pampa-memory nila yon?
pag pag ah, pang-increase na acetylcholine, oo, oo, kasi sa dementia bumababa 'yon, no.
Oo.
And then um ah, bibigyan ng risperidone yung iba or, or quetiapine para yung behavior nila mag-improve.
Para saan yung risperidone?
Oo.
Para din yun sa Alzheimer's.
Dun sa behavioral problems nila. Kasi yung iba, di ba, biglang nagwawala, nanununtok, biglang lumalabas ng bahay, so nagwawala sila.
Oo.
So kailangan i-control yung behavior rin. Ah.
Doon sa mga nag-aalaga na may Alzheimer's,
Mm-mm.
Oo.
dementia, ah, kailangan ba yung inaalagaan nila, lagyan na nila ng I D? Kasi ang dami daw nawawala.
Mm-mm, mm-mm.
Ngayon, anong ma-recommend mo
Mm-mm.
Y- yung mga may I D.
bilang doktor?
Oo, dapat may wristband. Tapos, ah, dapat yung gate nakalock. Pag gabi kasi minsan tumatayo sila, lumalabas kaya nawawala sila. O may I D dapat.
Anong cause nitong Alzheimer's disease? Paano tayo iiwas sa Alzheimer's?
Mm-mm, mm-mm.
Meron tayong board dito, Doktor.
Oo. So, so, so nagsishrink yung brain, no?
Eh,
Yung nagsishrink yung brain, no? Unti-unting nagsishrink, no? So, um, lumiliit o, o utak, nagsishrink, oo, nagsishrink, oo.
lumiliit ang utak sa Alzheimer's? Bakit, bakit, bakit liliit ang utak?
So, merong ano, nakaprogram siya na magsishrink, no? Ma- maaaring may genetic ah, problem siya, no? So, unti-unti nagsishrink yung brain, no? So, kaya yung mga chemical na importante sa memory, bumababa din, no? So, um, ang cause, yun nga, genetic, no? Ah, pero minsan pag hindi maganda yung lifestyle natin, no? So, high blood, diabetic, no, matataba, no, mag, nagkakaroon ng mga baradong daanan ng dugo, no? So, yun yung vascular dementia. Pag repeated stroke, lalong lumalala kasi madaming damage sa utak. Oo.
So, pwede rin yun, Doktora Epi, na stroke pala ang cause ng dementia.
Pwede, oo, Ka- kasi maliit.
A- ano naman yung tinatawag stroke na multi-infarct, yung maliliit?
Yun nga, maliliit na baradong daanan ng dugo, no? So, ah, ang sanhi niya, vas- vascular dementia nga dahil sa sa ma- mul- ah, madaming stroke.
Hmm.
Pwede rin nauntog ka, nagkaroon ng um, problem sa brain, so pwede mag-cause ng memory loss.
Oo.
Ah.
So, ang gamutan natin dito sa dementia, yung mga sinasabi mong gamot.
Mm-mm. Oo, yung gamot.
Okay. So, pagdating naman, let's say, sa memory, meron nagsasabi sa atin dyan, twenty-four years old lang, di na daw makaalala.
At yung mga nabigyan ng anesthesia, dapat bang matakot o hindi?
Mm.
Babalik or hindi?
Ah, yung sa may anesthesia, mi, transiently, la, lalo na yung general anesthesia, pwedeng mag, ah, mag ah, cause ng memory loss, pero transient lang naman, tsaka hindi, hindi masyadong malala, no? So, um, nakakatrabaho pa rin sila. Tapos yung sabi mo, yung twenty-four-year-old, bakit malimutin, no?
Oh, bakit malimutin? Sabi niya, sabi niya, na C S lang daw siya, Na C S is spinal lang ata eh.
Minsan, mm Mm-mm, mm-mm. Ah, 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 ah.
Oo.
So minsan kasi tayo, pag madaming information sa utak, madaming iniisip, pwede ring malimutin, di ba? Kasi minsan tulala ka, ang dami mong iniisip, pero hindi dahil, ah, pero you can still go on with your daily activities, no? So nakasakay ka pa rin, hindi ka nawawala, naiwan lang yung cellphone o ano, kasi ang dami mong iniisip or stressed.
So, hindi yung dementia.
Hindi yung dementia.
Pag below fifty years old, malabo magka-dementia.
Pwede rin, pwede rin, lalo na pag na-stroke, may mga problema sa utak or meningitis, pwede rin. Pero usually, sixty and above ang, ang onset, but it can occur uh, at a young age.
Oo.
Uh.
Ah, nabanggit mo na rin, Doktora Epi, common ba tong meningitis?
Mm-mm, meningitis.
Yung mga bacterial meningitis, common ba to sa practice mo?
Mm-mm. Ah, sa hindi as common, pero hindi hindi common, pero madaming nakikita lalo na yung T B kasi common yung T B.
T B meningitis?
Oo, mad- madaming T B sa Filipinos, no? So pupunta yon yung ah, T B sa utak, no? So halimbawa ito yung utak, nagkakaroon ng nana dyan sa base, no?
Pakita natin.
Base ng utak, nagkakaroon ng nana dito. So naiipit yung mga nerve, naiipit yung nerve, no?
So, an anong cause ng T B meningitis?
So yung T B, uh, bacilli, no, um, nagsi-circulate siya sa daanan ng dugo, pumupunta sa utak, no? And then, nag, nagkakaroon ng inflammation. So may mga nana dito, no? Kaya naduduling, no? O na, nagkakaroon din ng stroke because of the uh, uh, T B. Oo.
Okay. So, wala namang dahilan ba't yung T B pumupunta sa utak? Bakit means?
Mm-mm. Common yun pag immunocompromised, mahina, no? Yung halimbawa may H I V or kaya malnutrition, no? Or kaya may T B sa lungs na hindi naman tinitreat, no? So pwedeng pumunta sa utak.
Oo. Tapos, pero yung mga bacterial, viral, wala. Ano yan? Nagka-bacteria, nagka-virus lang, nalanghap lang.
Oo, oo, oo. Pwede, oo.
Pumunta na. Di ba may ganun eh, lalo na sa bata eh.
Oo, mabilis. Oo, oo. Common din kung may rheumatic heart disease, nagkakaroon ng bacteria, no? Yung bacteria tatapon sa utak, no? Pwede rin virus lang, nalanghap lang, no? Pupunta rin sa utak, m- mangingisay yung pasyente.
Oo, meron tayong nababalitaan dyan minsan na okay naman siya.
Mm-mm.
Tapos, ano naman ang tinatawag na encephalopathy?
Mm-mm.
Ito yung nakaka...
Encephalopathy yung,
Ano ba biglang na encephalopathy? Ano yun?
oo, usually naglalagnat sila, tapos umi, ah, nagkaka, na, nagkakaroon ng problema, no, sa cortex ng brain. So iba nagwawala, no?
So, anong cause yun?
Ah, okay.
Na virus lang siya? Na,
Pwedeng virus, lahat ng meningitis can cause it, no?
oh, bakit pumunta sa utak?
Oo. Yung bacteria nagsisirculate, oo, oo.
Bakit yung ibang tao hindi naman tinatamaan yung utak?
Pwede rin kasi yung immune system natin. Kung malakas, so yung malakas yung defense natin, oo, hindi pumupunta sa utak.
Ah, katawan mo.
Pwede rin metabolic encephalopathy. Ibig sabihin, pag bumaba yung sodium, bumaba yung sugar, may pagbabago dun sa utak, no? Kaya nagwawala sila o kaya tulog ng tulog. Pag Pag inayos yung sugar, no, tumaas na, tapos yung sodium tumaas na, umu-okay sila.
Ah, laging napapadyaryo, meningococcemia.
Mm-mm.
Oo.
Mm-mm.
So, konti lang.
Ano nga meningococcemia?
Oo. So, Neisseria mening- meningitidis, no? So, ma- usually may mga ano skin lesions sila, no? Nakakatakot 'yon, no? Tapos nagkakaroon ng high-grade fever, no? Tapos nagtutulog, tapos nangingisay. So, pareho din yung bacteria pupunta sa utak, nagkakaroon ng meningitis.
Mm-mm.
Oo.
So siguro prevention tips para hindi tayo tamaan nitong mga infections. Ah, ito ba yung the usual infectious na hugas kamay?
Oo. So, hugas kamay importante kasi pag pumunta ka sa public area, hahawak ka kung saan-saan and then hawak ka sa bibig mo, so mabilis yung contamination. Oo.
Ang pag-inom ng alak, paano siya makakaapekto sa utak at ah, paano papasok sa utak yung alak?
Ah, yung pag-inom ng alak, no, nagko-cause ng shrinkage ng brain, no? Nagsishrink pag chronic, lagi-laging umiinom, no?
Mm-mm.
So nagkakaroon ng pagkamalimutin, nagsishrink yung brain, pati yung cerebellum. Kaya yung balanse hindi rin maganda. Oo, okay.
Mm-mm. Gaano karaming alak yung bawal?
Mm-mm. Usually, kung umiinom kayo, one to two bottles of beer every day, okay. But more than that, hindi na pwede.
Okay. Maganda itong isang figure eh.
Mm-mm.
Ah, maganda ituro natin sa kanila. Ano ba itong <clears throat> lagi inaaral natin, Doktora Epi? Circle of Willis.
Yung Circle of Willis, ito yung ito yung daanan, ito yung brain, di ba?
Nasaan ba yung parting yan? Oo.
Ito yung brain, sorry. Sa base ng brain.
Naka, mula, mula sa ilalim. Oo.
Okay, mula sa ilalim, halimbawa, itong sa likod ng utak, ito, no?
Oo.
Pa, da, daanan ng dugo ito, papunta dito. Sila yung supply ng brain, ha? Halimbawa, ito sa likod. Ito naman, internal carotid, galing sa harap, no? Ito yung posterior, ito yung anterior. So, lahat itong Circle of Willis nagsusupply ng, ng brain. Kung mabara itong isa, madami siyang connection. Kaya hindi hindi basta-basta nagsustroke, especially kung maganda yung collaterals, no? Halimbawa, kung nabara ito, ma- magda-divert, no? May diversion para mag-supply sa area na yan.
So parang EDSA pala to. Ay, hindi, yung EDSA traffic eh, baligtad.
Oo. Oo. Halimbawa, barado dito, nagda-divert yung traffic.
So, pag bara, oh, barado dito, nagda-divert sa C five, iikot.
Oo. Oo, iikot. Para mag-supply ng blood dun sa area na yan.
Pe- oo. So, may chance pa, kaya nga circle eh, na hindi ka ma-stroke.
Oo.
Pero pag dito sa atin, barado EDSA, barado C five, eh, stroke ang aabutin natin doon.
Mm-mm. Oo, lalo na kung halimbawa may baradong daanan ng dugo na matagal na, no? So may collateral siya, may bagong bagong diversion, no? May bagong diversion na, lalo na pag matagal na yung bara.
Oo. Okay.
Last topic, Doktora Epi, ang dami nagtatanong tungkol sa convulsion, seizure.
Mm-mm. Mm-mm.
Merong mga bata, two-year-old, eight-year-old, nagkukonvulsyon, naka-maintain sa phenobarbital. Merong mga matatanda, thirty years old. Ano ba tong seizure na to?
Yung, oo, yung seizure, ang nangyayari may abnormal electrical activity sa brain, no?
Ano nangyayari sa brain?
May abnormal electrical activity, maaring, oo, so halimbawa, one side of the brain lang affected, one ha- one side lang yung pangingisay.
May kuryente?
Pwede rin yung focal seizure, ibig sabihin one side yung may electrical discharge, um, nai-involve yung kabila, kaya nagge-generalize, no? So, halimbawa, <clears throat> focal, oo.
So, ano-anong klase itong seizure? May general, focal, o ano yung focal?
Oo. Halimbawa, focal, isang bahagi ng ah, katawan nag-umpisa, like itong kamay lang, no? O kaya gumagalaw, tapos ito lang mukha, no?
Magalaw lang. Yung sa mukha.
Itong mukha, okay?
Oo.
Focal lang. Kaya umiikot lang na ganon, tapos saglit lang, no? Yung iba, dalawang bahagi, left and right, kasi dalawa yung electrical discharge, right and left. So, biglang gumaganon, nawawala ng malay.
Anong cause nitong focal tsaka general seizure?
Oo. Mm-mm. Yung focal usually may problema sa isang bahagi ng utak, like itong bahagi maaaring may tumor, abnormal na daanan ng dugo.
Ah, baka may brain tumor.
Oo. Or minsan pag mga bata, itong merong lumiliit lang ito, mga sclerosis, itong bahagi na yon.
Bakit? Bakit? Bakit sa bata?
Sa bata, yung mga ah, seizure disorder na wala namang tumor, walang abnormal na um, daanan ng dugo, basta pag nag-develop sila, mas maliit ito, so nagkakaroon na abnormal electrical discharges. Ah. Yung iba naman, yung structural, ibig sabihin may problema dyan, stroke, tumor, o nauntog, may dugo, yung mga ganon.
Ano?
Bakit kailangan bigyan ng gamot or pwede bang walang gamot? Kasi yung ibang nanay, hindi na lang bibigyan ng gamot or hindi papatingin.
Mm,
Sabihin, eh, paulit-ulit lang naman.
ah, halimbawa kung ang cause yung fever, yung benign, oo, pag naglagnat.
Lagnat. Oo, lagnat. Nagkonvulsyon.
Oo, benign febrile ah, seizure, no? Ibaba lang yung lagnat, no? Wag, ah, halimbawa, paumpisa pa, paumpisa pa lang yung lagnat, lagyan na ng ice pack, no, paracetamol, para hindi na mag-seizure, no? Kung one or two times lang, okay lang. Pero kung paulit-ulit na, kailangan gamutin. Kasi pag halimbawa, nangisa yung yung ah, pasyente, no, minsan nawawala ng oxygen yung utak, nagkakaroon din ng damage. So, importante, gamutin.
Tsaka pagkatapos ng convulsion, parang hinang-hina sila.
Oo, hinang-hina sila. Minsan na-aksidente, biglang natutumba, nasusugatan dito. So, delikado din.
So, hindi sila pwede mag-drive.
Ah, kung control yung seizure, pwede. Pero hindi pwede yung mga delikadong ano, trabaho, yung pilot, or kaya yung mga ano, importanteng mga trabaho, yung or ano pa bang importante, yung mga bus driver, oo.
Bus driver.
Anong first aid sa convulsion?
Mm. Pag nag-seizure, pahigain lang, i-turn to one side para hindi mag-aspirate. Huwag lalagyan ng mga spoon sa, oo, hindi na kailangan kasi baka matanggalan pa ng ipin.
Kutsara, hindi na kailangan.
I, pagilid lang. After a while, nagigising naman. Pero kung Wa- Maaari din dalhin ka agad sa ospital. Oo, kasi baka kailangan i-load ng gamot. Kasi kung matagal siyang nangingisay, nawawala ng oxygen ang buong katawan, magkakaroon ng damage sa brain.
Yung focal seizure, yung isang parte, ano yun, gising yung pasyente?
Mm-mm. Mm-mm. Oo, pwedeng ito lang, oh, twitching lang, pero gising. Gising yung pasyente.
Meron ding com- uh, convulsion na wala lang, parang, di ba, parang tulala lang.
Tulala lang.
Yung parang absent, ano yung parang tulala lang na, o baka meron nakikinig sa atin, tulala lang, seizure pala, o
Oo, yung mga absan. Oo, absan. Oo. Oo. Oh, minsan common sa mga bata, nagsasalita biglang few, tingin lang tulala, nag-freeze for few seconds, tapos okay na naman yung absent seizure, kailangan din gamot doon.
nakatingin. Common ba yung absent seizure?
Common sa mga bata. Oo.
Mm. So ngayon, ano ang gamutan dito sa seizure? Sa general, sa focal, tsaka yung absence na natutulala.
Mm. Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm.
Anong gamutan niya?
So iba-iba kung halimbawa focal seizure lang, <clears throat> pwedeng carbamazepine, oxcarbazepine, yung mga ganon, no? So carbamazepine, ox, Tegretol, uh, Trileptal, yung mga ganon.
Ulitin natin na dan. Carbam, Tegretol.
Kasi focal yon, no? Pwede rin kung hindi hiyang siya kasi ang side effect, rashes, no? Or nakakahilo yung gamot na yon, pwedeng valproic acid, yung mga ganon. Ngayon, kung generalized, madaming gamot din, yung mga levetiracetam, phenobarbital, madaming yung mga lacosamide, dam- madami na ngayong mga gamot. Oo.
Ano yung murang gamutan para sa kanila?
Mm-mm. Yung mura, yung um,
Marami kasi kababayan natin hindi na umiinom. May isa nga dyan, anak niya, six months, hinayaan na lang daw mag-seizure.
uh, mura yung phenobarbital, piso lang kasi yon.
Ah, piso lang.
Oo, oo, oo.
Pwedeng yun na lang.
Pwede yun na lang, oo.
Wala namang side effect kung pangmatagalan.
Ah, minsan pag ano, yung mga bata nagiging hyperactive. Oo, hyperactive sila, yun ang side effect. Pero okay nang rin maging hyperactive kesa nagsi-seizure, di ba? Kung yun lang talaga ang kaya. Pwedeng may mga generic na rin ng mga ah, ah, oxcarbazepine, carbamazepine, mga or ano.
Pangmatagalan ba itong gamot sa convulsion?
Kung halimbawa, febrile seizure yon, mga after six year old, nawawala na. Pero kung structural yung damage, nauntog o cerebral palsy, no, matagalan yung gamutan.
Ah, okay. Mm. So, hindi naman dapat matakot dito. Tapos, para saan yung E E G na hindi nila, hindi nila kaya, mahal daw E E G, mahal ba?
Ah, yung E E G, oo, pwede naman sa government hospital kung merong white card sila, no, konti lang babayaran. So, halimbawa nakagamot na sila, paano malalaman kung merong pang abnormal electrical discharge sa brain? Kung okay na yung yung dose na yon, titingnan sa E E G. Okay? Kung ah, abnormal pa, so pwedeng taasan yung gamot.
Makikita sa E E G kung ano.
Oo. Yung spikes, abnormal electrical discharge. Oo.
Doon makikita yung, hindi siya E C G sa ulo.
Hindi. Uh, sa ulo siya, E E G.
Medyo mahal. Okay. So, konti lang siguro, Doctor Epi, uh, bago tayo magpaalam sa kanila tungkol sa hilo.
Ah, ah.
Marami yata nahihilo.
Yung hilo?
Hilo na lang, konting hilo. Sa tenga ba o sa utak ang hilo?
Mm-mm. Minsan, may, nahihilo yung mga pasyente pag biglang bumabangon. Positional. Pag yumuko, may kinuha sa taas, nahihilo, o pag nag-turn to one side. Yun yung positional vertigo, no?
Oo, hilo yon.
Dahil yun sa tenga, may imbalance ng input sa tenga. So, ang um, treatment doon, head exercise, tsaka yung mga betahistine. Oo.
Ano nga yung head exercise? May tinuro sa akin si Doctor Carlos Chua, neurologist, na pag tumitingin minsan sa baba, nahihilo, meron siyang mga ganun-ganung exercise.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Ah, ah, usually, pinapahiga on one side, tapos pinapatayo.
Oo.
Okay?
Or parang ginaganon lang yung ulo, binabab, meron bang ganun? Pinapractice?
Ah, mas maganda yung hihiga sa ano sa edge ng bed tapos biglang tatayo.
Ano yun?
Oo.
Epley?
Oo, mga Epley's maneuver sa tenga.
Ah, para sa tenga yon.
Oo.
Tapos, oh, ano pa ibang cause ng hilo?
So, so pero ang ibang cause rin, halimbawa may problema sa cerebellum, di ba sinabi ko yung cerebellum for balance sa likod ng utak.
Dito, cerebellum, oo, sa likod.
So, kung may problema doon, maaaring may dugo, may tumor, may stroke, ano, ah, mahina rin yung, ah, walang balanse, parang lasing sila. Minsan yung mga diabetic, may problema rin sa nerves, di ba? Hindi naman ah, hilo sila, pero ah, walang balanse rin.
May hilo din? Oo.
Oo, walang balanse.
Mm.
Yung hilo, pwede rin drug-induced, may mga gamot na nakaka-cause ng hilo. Oo.
Tulad ng?
Yung mga carbamazepine, nakaka-cause ng hilo. Ah, yung mga gamot sa seizure, pwedeng mag-cause ng hilo.
Oo.
Oo.
Tapos, meron ding hilo galing sa utak.
Mm-mm.
Yung mga insufficiency, ano ba yon?
Oo, oo, yung vertebrobasilar insufficiency, pag walang, pag konti yung blood flow, ah, pa, dito sa posterior circulation, pag um, konti yung flow dahil may mga baradong daanan ng dugo, pwede rin mahilo.
Ano yun? Pag ma- masikip yung necktie, gano'n?
Pero pwede rin mahilo bigla pag abnormal yung heartbeat, yung mga syncope.
Oo.
Oo.
Okay.
Kasi humihinto yung puso, walang blood flow sa utak, biglang nahihimatay. Oo.
Ano yung gamutan para sa hilo? Ano yung, kung palagyan natin sa tenga, di ba maraming gamutan. May meclizine, may dizzy-tab, may Serc, Cinnarizine.
Mm-mm, mm-mm. Oo, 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 oo. Oo, oo.
Ano yung mga pwede nila?
Okay. Yung pinaka-safest yung, ah, kung halimbawa positional, as I said, pwedeng head exercise, tapos pwedeng betahistine, yun ang pinaka-safe.
Betahistine. Oo.
Betahistine, oo. Ngayon, kung ang problema ay stroke sa brain, di pang stroke ang ibibigay. Kung tumor, o, o operahin. Yun.
So ano tong mga Stugeron, yung mga binibigay?
Mm-mm. Para sa hilo rin, pero kung matagalan kasi yung Stugeron, nakaka-Parkinson's. Oo.
Ah, hindi rin siya pwede.
So, oo, kapag matagalan. So, mas safer yung betahistine.
Okay. Doc Lisa? Final.